Hi guys! Welcome back again to my channel. Panibagong tutorial na naman po ang aking isi-share po sa inyo guys at ituturo kung paano gumawa ng outro sa ating mga vlogs. Yung pag, pag natapos yung vlog natin ay may lalabas na thanks for watching. Yan po ang aking ituturo sa inyo ngayon. Ayan, yung katulad yan guys, oh, kung makikita po ninyo. Yan. Yan po. Yan. Ayan guys, pero bago mangyaring lahat ng yan, sana po panoorin nyo hanggang dulo para malaman po ninyo, lalong-lalo't na sa mga bago. Kasi yung mga matagal na nagbablog ay sigurado alam na po ito. Proceed muna tayo. Ayan guys, bago tayo pumunta sa CapCut, punta muna po tayo sa ating Google Chrome. Ayan. Diyan po tayo magda-download ng mga background na gagamitin natin pang outro. Ayan. Click lang po natin yung pixel background. Ayan. Ayan po, marami kayong pagpipilian dyan, iba't ibang style o uri ng mga pang background. Pero dahil may na-download na tayo kanina, ay hindi na po ako magda-download. Then, proceed po tayo sa ating CapCut. New project. May na-download tayo kanina dito. Asan na ba yung na-download natin? Yan, ito guys. Yan yung ating na-download. Add lang po natin guys. Katapos nyan, pag-add natin, siguraduhin po natin na naka sixteen by nine, yung pang YouTube talaga. Click po natin yung ratio. Then click, hanapin yung sixteen by nine. Ayan, naka sixteen by nine na guys. Medyo kulang pa, i-ano lang natin to, hawakan natin ng dalawang daliri natin at i-zoom in. Ayan, naka-zoom in na guys. Check lang natin. Ayan, naka three seconds lang kasi to guys. Oh. Recommended po kasi, dapat ay seven seconds kapag gagawa ka ng outro. Ayan, gawin natin seven seconds. Lumagpas na. Ang ano kasi nito guys, kaya seven seconds. Kunyari maglalagay ka po ng mga sikat na kanta na gusto mong ilagay dyan, ay kailangan nasa seven seconds lang para hindi po kayo makopyright. Pag lumagpas po kayo ng seven seconds, nine seconds, ten seconds, ay sigurado po makaka-copyright po kayo. Lalo na kung gagamitin mong mga background music ay yung sikat talaga. Ayan, nasa seven seconds na. Ah, hindi pa.
Ayan, seven seconds na guys. Ayan, okay na. Matapos niyan, paka seven seconds, uh, add na po tayo ng text. Add, touch natin yung text, then add text. Lagay po natin yan yung thanks for, lagay natin thank you for watching. Yan. Doon natin ilalagay ito sa taas guys, dito. Yan. Then font lang yung style ng ano natin, ng sulat ng ating thanks for watching. Pipili lang po kayo ng iba-iba dyan, no? Iba't ibang klase. Kayo na po ang bahala na maglagay kung ano pong gusto ninyo. Pero ako, ito na lang ang aking ilalagay. Ayan. Papalitin ko lang. Yan aking ilalagay dyan. Yan. Check lang natin. Then, lagyan po natin ng kulay. Style. Lagyan natin ng kulay. Ito na lang yung aking ilalagay para kitang-kita. Ayan. Yan. Check lang natin din. Dapat ipapantay natin to guys doon sa dulo. Sa ginawa nating background na picture. Dapat pantay, pantay po lahat. Yan. Pagkatapos nyan, add lang po natin yung ating picture. Dapat may naka-ready na po kayo. Add overlay. Piliin natin yung picture na gusto nating ilagay. Ito yung akin. Ito na lang yung aking ilalagay guys. Yan. Yan na lang yung aking ilalagay. Palitin lang natin. Yan. Matapos niyan guys, pantay lang po ulit natin. Puro doon sa ginawa nating unang background. Yan, yan. Yan, palagi siyang pantay. Then click natin yung picture. Hanapin po natin yung mask. Gawin natin bilog yung ating picture. Yung mask, ayan. Pag punta natin sa mask, pindutin po natin yung circle. Yan, na, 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 na circle na po. Yan. Medyo palaki lang natin ng konti.
Pasmado na. <laughs> Yan, okay na po yan guys. Oh. Then, check lang natin. Yan, dikit na lang natin guys. Yan, okay na po. Nakapantay na lahat. Then, isusunod natin yung overlay natin yung subscribe. Meron, kung meron na kayong subscribe na na-download, ay pwede na po yan. Pwede namang i-type nyo lang din. Yan, add ko lang po ito. Then, paliitin ko lang. Dito natin ilalagay yan guys. Yan, dyan banda. Yan, ipantay lang uli natin. Yan. Then yung sunod, sunod dyan guys, overlay natin yung green, subscribe green screen. Yan. Kayo na po bahala kung anong gusto nyo ilagay na pangapalamuti dyan. Pero ang itong nalalaman ko ay ito lang naman. Kaya ito sinishare kung paano gumawa ng outro sa ating mga vlog. Pagka ano, green screen, click, click lang po natin yung cut out. Yan, cut out din. Alam niyo po ito. Chroma key, din tapat natin sa green. Then intensity. Yan. Then palitin lang natin to guys. Dito natin to ilalagay sa baba. Yan. Dito natin ilalagay yan. Ano po bahala kung anong palamuti ang gusto nyong gawin sa inyong mga ano, outro. Ayan, may Lazada pa. <laughs> Ayan. Ayan guys. O, di ba? Di pantay lang po natin dito sa dulo para walang susobra. Yan. Pagkatapos niyan guys, kung meron po kayong ano, uh, TikTok o Facebook o Instagram man yan, pwede pong inyong ilagay dito, ipalamuti dyan kung saan nyo gustong ilagay. Pero ako, meron ako na download, ilalagay ko na lang dito sa panggilid niyan. Photos, din Facebook. Kung meron po kayong Facebook, ilalagay nyo po dyan. Yan, dito nyo ilalagay banda. Palamuti lang naman yung guys. Then, ipantay natin dun sa dulo.
Ayan, pantay na. Then, kung meron kayong TikTok, yan, pwede po, overlay ulit natin yung TikTok. Yan. Yan, dito natin ilalagay guys, banda sa dulo. Ayan. Ayan guys, then ipantay lang po natin. Yan. O, di ba? Yan. O, parang may kulang guys. Lahat po yan lalagyan natin ng animation. Tulad itong text, lagyan natin ng animation nito. Sana po nasundan guys. Animation. Ito na lang yung ating ilalagay. Ito. Yan. Then yung in-overlay natin yung picture. Yung picture, ayan. Lagyan natin ng animation. Lahat po pwede pong lagyan. Ayan, ito na lang. Then check lang. Itong, yan. Yan, okay na. Sige, yan guys. Basta malagyan nyo po ng lahat na animation. Ayan. O, di ba? Lagyan natin ng mga animation kung anong gusto po ninyo. Ito na lang yung aking ilalagay. Yan. Then yung Facebook. Yan. Okay na guys. Ayan. Tugtog na lang yung kulang. Hmm, napakasimple lang na ano, na outro sa ating mga ano. Then hanap tayo ng audio dito sa ano, dito na lang tayo maghahanap. Ito. Yan, kunyari lang naman yan guys. Ito na lang aking ilalagay. Ayan. Ayan, di ba? Napakasimple lang. Oh. Ayan, okay na. Then, yung paglagay nyo ng music kasi mahaba sa dulo, kiklik nyo lang po dito guys, split. Then, burahin nyo po yung dulo. Ayan. Pwede nyo na pong pindutin yung arrow dito sa kanan sa bandang taas. Then, export. At dahil may nagawa na ako, ika-cancel ko na lang po yan.
Yan. Yan guys, sana nagustuhan po ninyo ang aking tutorial, nagbigay ng kaalaman sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, kung bago pa lang po sa aking channel, paki-comment down below lang po kung nagustuhan po niyo ang aking tutorial. At pindutin na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking tutorial o video na i-upload. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aking tutorial o vlog. Maraming maraming salamat po. God bless.